Maraming salamat, Eric Ranua, for your tiwala. Yeah. Alright. Oh. Ayan. Nawala na yung gasgas, man. Okay, naopera na natin si Roxy. Nawala na yung gasgas dito. Yung gasgas dito. Pati dito. Gasgas. Tapos pinalitan natin ng crystal effect. Good morning, good morning mga katropa. Meron na naman tayong bagong project this 2024 January. Ayan, maraming salamat sa tiwala, Eric Ranua. Ayan, so sa kasamaang palad, na-aksidente siya pero minor lang naman. So sa lahat ng mga nagmumotor dyan, ingat-ingat po tayo lagi ha. So itong si Roxy na to ay nadulas sa C5 Blue Bus. Ayan, so may biyak ang kanyang flarings. Ayan, shoutouts kay High Mines. Ayan, nabagasgasan yung High Mines ni Omar Baliw, yung sticker. <laughs> Hingi na lang na panibago ulit. So ayan, kita nyo naman mga tropa, malalim yung gasgas niya. And then sa ilalim nito, ayan, may gasgas din po yan. Ayan, halos na pudpud na yung plastic, no? Pero buti na lang yung mga clips niya sa side fairings niya is buo pa. So, kaya nakakagat pa sa inner flarings. So ito naman, sa ilalim nito, bumuka din yan. So i-align natin yan pagkatapos ng painting ng outer flaring. So ayan, kitang-kita nyo naman yan mga katropa. Oh. Bumuka na ang kanyang flaring. So i-align din natin yan. Na-align natin lahat yan. So ang usapan namin dito is outer flarings lamang. So ang request niya is honeycomb, pero sabi ko mas better yung crystal effect para hindi siya magastusan. So ito na si Pogi. Sisimulan na. Magic magic yan, oh. Magic magic. Bulaga. <laughs> So ito na. Tanggal na ang lahat. Ayan, binalik ko yung mga inner flarings para hindi magkahiwa-hiwalay. Ayan, pansin nyo naman, puro itim na ang lahat. Ayan, so sa resistor niya is blue, matte blue. So kahit glossy yan, basta't blue. Ayan, so okay pa yung mags niya. Then ito na, nakalas ko na lahat. So ang gagawin natin dyan, tanggalan natin yan ng mga sticker. Ayan, tanggalin muna natin si High Minds kasi nagasgasan na. Hingi ka na lang panibago kay Omar Baliw, Eric. Ayan, so mapapansin natin, meron siyang biyak sa kanyang face ng kanyang flarings, no? Ito, gasgas naman sa side fairings niya. Ayan, ano ba talaga? Fairings o flarings? Masanay ako sa salitang flarings eh. Flarings kasi yung tawag namin sa kotse eh.
Ayan. So ito, may mga gasgas din yung kanyang mga quarter panel. So ito, kinumutan na natin si Roxy ni Eric kasi masakitin raw yan. Kaya kailangan nakakumot para safe. So hinanda ko na mga katropa yung ating mga basura para sa pagbubuga. <laughs> At ito na naman si Pogi. Nagbabalik. Nagbablog na muli. Alright. Sparkling silver na yung kaha ng Aerox o Roxy ni Eric. Ayan. So after nyan, papakulo muna tayo ng urea para maging crystal effect dito. At dito na nga mga katropa, sinilaban ko na yung ating DIY na kalandi mantika tapos urea. Ayan, papakulo na tayo. Then fast forward tayo mga katropa, no? Niliha ko na lahat ng mga flarings ng Roxy ng numero 800. So kailangan lihain siya ng lahat ng pino-pino para yung ibubuhos nating crystal effect solution is kumapit ng maigi. Alright? So ayan, papansin nyo, lahat na lahat po yan ay naliha ko na. Then ito na ang mahiwagang batya ni ERGEM Works at yung mahiwagang tabo, syempre yung urea solution. Now, bubuhusan na natin to. Ayan, buhos-buhos lang, mekos-mekos lang yan mga insan. Ayan, then patuyuin ng konti bago natin dudut-dutin ng mahiwagang screw. Ayan. Then after nyan, pag natuyo na siya, lumabas na yung pagka-crystal effect niya. So para mas maging visible siya, kailangan nating anggi-anggihan ng flat black. So anggi lang mga katropa, anggi lang. Para hindi kayo mahirapan magtanggal niya, no? So sa vlog ko na to, parang tutorial na rin sa iba na gustong gumawa rin nito, gustong mag-DIY, alright? So ayan, nabugahan ko na siyang lahat ng flat black. So medyo anggi lang talaga siya. Then huhugasan natin siya gamit ang liquid soap ni ERGEM Works. <laughs> Ayan. So huhugasan natin after natin mahugasan ng sponge with liquid soap. Ayan. So ito na, lumabas na siya. Kung gusto niyo ng ganyang design lang, silver na may hint ng black, pwede niyo na yang i-top coat. Pero dahil since na ang rehistro ni Roxy ay blue, so papatungan natin siya ng Hyper Candy Blue. Alright. So fast forward tayo mga tropa ha. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya binugahan. Basta minekos-mekos at minagic-magic ko na lang. Basta lumabas na lang ang kanyang kintab. Ayan na siya. Ang ganda, di ba? Apakaangas min.
Ayan, shoutout sa lahat ng mga sumusuporta kay ERGEM Works at ERGEM Vlog. Maraming maraming salamat sa Facebook page ng ERB Custom Paint. Papalitan natin siya next time ng ERGEM Works.
Angas, min.
Ayan, mas gusto ko yung ERGEM Works. Ayan, so wala pa tayong sticker sa mga nagtatanong ha.
So, yun.
Wala pa, na magpapagawa pa lang ako.
Ayan mga boss. Tapos na ang ating project.
So kita nyo naman yung kanyang kinis at kintab ng flarings ni Roxy.
Crystal effect
Ayan, litaw na litaw yung kanyang crystal effect.
over blue. Candy blue.
So ayan, ito na yung mga finished product natin mga katropa. So bubuuhin na natin to pag nakatuyo na siya, mga siguro overnight lang patuyo nito. Overnight lang, kinabukasan kakabit ko na siya, bubuuhin ko na siya para magamit na ni Eric Ranua. Ayan, shoutout sa lahat ng mga PMO dyan sa Taguig. PMO kasi si Eric Ranua eh. So nakalib siya now. Alright, ride safe tayo lagi ha. Ride safe, ride safe. So ito na, magandang umaga muli. Muli ko na naman siyang inaarangkada. Ayan. Piniprepare ko yung mga tools, mga mahiwagang gadget ni ERGEM Vlog para nang sa ganun eh tuloy-tuloy ang ating gawa.
Second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you
At dito sa part na to, dito sa footrest niya, may nakaligtaan ako kaya inalign ko muna yung kanyang inner flarings, no? Kasi naiwan yung tornilyo doon sa chassis, so nawala na doon sa inner flaring. So ito na, ay kinakabit ko na ulit after ko siya na mai-align. Buti na lang yung bakal ay hindi nayupi. So talagang nagasgasan na, no, sumadsad lang siya ng bahagya. Hindi naman talaga malakas siguro yung impact. Talagang sumadsad lang siya. So buti yun lang yung kanyang napala, no? So yan, thanks God pa din dahil gasgas lang din sa kanyang mga binti <laughs> at muka. Sa <laughs> susunod, wear your helmet ha, Eric. Para hindi na mukha ang ipan ng preno natin. <laughs> So ayan, minimekos-mekos ko na yung gilid niya. Inalign ko ng maigi kasi syempre pangit naman bagong pintura tapos hindi maganda ang pagka-align. Okay? So ito na, minekos-mekos na muli ni ERGEM Vlog. Shoutout nga pala sa photo bomber na si Clint Marcos. <laughs> Maraming salamat, Eric Ranua. Nawala na yung gasgas, man. Naopera na natin si Roxy. Nawala na yung gasgas dito. Yung gasgas dito. Pati dito. Gasgas. Pinalitan natin ng Crystal Effect over blue. Candy blue. Right. Tapos, yung nakaangat dito, wala na. Yung gasgas Pa siya kasi hindi naman kasama sa usapan natin. Flarings lang, outer flarings. Oh, wala na yung angat niya. Po yan mga katropa, inalay natin yung kanyang inner flaring sa pangilalim kasi umangat yan nung dating dinala niya dito sa atin. So ibinalik ko na sa original yung kanyang kapit, no. So ayan na siya, bago na siya ulit. So sticker na lang ulit ni High Minds Clothing ang kailangan, at saka Yamaha sticker kasi siyempre kailangan natin tanggalin yun dahil nga flarings yun, eh, medyo malaki. Kailangan mabago yung ilalim. Pero lang sa may bandang puwitan, may tinira akong isang bilog ng Yamaha sticker. So eto na siya. Ang ganda, di ba? Apakaangas, eh!
Eric, maraming salamat sa tiwala. Ito na yung ano mo, Roxy mo. Si Roxy. Oh. Bago na ng kulay yan ha. Crystal effect. Kintab. Kasing kintab ng ulo mo. What? Ayan. Kunin mo na.